An, an, ano yun, ano yun, Ate Maris, anong nararamdaman mo ngayon sa mga taong hindi nagbabayad ng utang?
Kapal ang mukha.
<laughs> Pag, pag siningil, ano, ano pa yung ano, sila pa yung galit.
Sinasabi yung Diyos daw.
Oh.
Ano daw, bahala na si Lord. Bakit si Lord ba ang nangutang?
Oh, di ba?
Di ba ikaw?
Di ba?
Magbasa kayo ng Bible para alam nyo na ang utang masama.
Iyan ang mahirap.
Masama sana sa hindi nagbabayad.
Yun ang mahirap sa mga tao, guys.
Ay, hindi nga ako nagagamit ng inutang, pero anong nangyayari?
Yes.
Ako ang palaging ano.
Iyan ang problema sa mga tao, guys. Pag nangangailangan, mm, mm, di ba?
Huwag mong linisin, huwag mong linisin ang sarili mo kung sino ka man.
Kung, kung kayo na, oh, di ba?
Kasi napakinabangan mo yung pera ko. Kasi dahil may ganito, emergency, ganito, emergency.
Mm.
Oh, hindi naman akong tanga. Hindi mo masabi akong tanga.
Mm.
May puso lang ako na pag may lumapit, marunong ako umintindi. Pero ngayon, dahil ang issue ngayon, lahat sa Facebook, mga ganyan, pag may utang isang tao, kalaban pa yung nagpautang.
Oh. Oh, di ba?
Diba?
Iyan ang mahirap talaga. Kaya, pag nangangailangan,
Diba? Kaya nga, hindi lang ngayon ang nangungutang, hindi lang makapal ang mukha.
mm,
Wala nang pagmumukha.
na. <laughs> Wala, hindi lang makapal ang mukha, wala nang pagmumukha.
<laughs>
So, ayan guys, ha, maliwanag pa sa buwan na pag kayo nangungutang, marunong din kayo magbayad. Kasi inutang nyo yun, nailigtas yung problema ninyo. Ngayon, yung problema naman nito, hindi na mailigtas. Kasi yung pera na yan, hindi din niya yun mismo sariling kapital. Inutang din niya yun.
Hindi, kung anong kinakain niya, binibili niya ang pagkain. Ako bumibili din ako. Kung anong ilaw mo, anong tubig mo, binabayaran ko rin niya sa Meralco saka sa ano.
Oo. Oh.
Kaya wag mong sabihin na may pera ako. Nakinig lang ako sa problema mo. Ngayon ako ang may problema.
Mm.
Diba?
Diba?
Ngayon, kung di mo ko mababayaran, bahala sa'yo ang Diyos. Ang salita ng Diyos hindi mababago, hindi yan mabubura.
Oh.
Kung anong nakasulat dyan, intindihin nyo.
Tama.
Matuto kayong magbasa ng Bible para alam nyo kung anong mga nakasulat dyan.
Mm.
Kasi ako, lahat ng mga ganyan,
Pero hindi basta-basta yung ganong halagang pera, malaki din yun.
lahat ng ganyan, naniniwala ako na walang, walang kasalanan na hindi mo kayang i-ano yon. Kasi pag namatay ka, sino tinatawag mo?
Oh.
O sige nga, in reality, sino tinatawag mo?
Diba?
Maniwala ako, di talagang ano ka, kampiyon ka ng demonyo pag hindi mo maalala siya.
Mm.
Diba? Nangingi ka ng tawad ganito.
Mm.
Kaya pag may pinag-aralan ka, na nangutang ka, may pinag-aralan ka, nag-ano ka ng may pera ka, huwag kang mangutang kasi nakakahiya ka.
Ah, di ba? So, hmm, di ba?
Butas naman pala ang bulsa mo.
Akala mo 'pag tiningnan sa labas, akala mo kung sinong mga dunya or dun, ha, nagmukhang mayayaman. 'Di bale na lang mukha akong gusgusin.
Wala na, marami na akong natulungan dito sa Green Breeze.
Hmm, tama.
Pero tinatabla pa ako, pero okey lang 'pag hindi mo ko mabayaran, o di good.
Oh, 'di ba?
Hindi naman ako maghuhusga, hindi naman ako ang hukom. Ang hukom natin ay si si ang Diyos.
Hmm.
Siya ang maghuhukom sa'yo. Dahil paulit-ulit ka pa mangutang na ganyan gagawin mo, ang tawag na sa'yo manloloko o magnanakaw, nakaano ka na diyan, nakalinya ka na diyan sa magnanakaw, certified na ganyan kahit di mo aminin, yun talaga ang realidad ng buhay mo.
Mm. Hmm.
Na kaya hindi ka makakaraos. Ma makautang ka man, makaano, makapanloko ka man sa tao, o sige, sabihin mo, "Ay ganito, naka naka-adjust ako."
'Yan. Oo, gano'n. Oo.
Sigurado ka ba? Bukas o ano, na nasa taas ka pa? Tingnan ko lang. Pero si Lord talaga ang maggaga magga-guide or mag-aano sa atin na siya ang magpoproseso ng buhay, yung mabuti at masama.
Hmm. Hmm.
'Di ba?
'Di ba?
Si Jesus nga naga nagalit din dahil mga ano yung tao noon.
Ngayon. Hindi nagbabayad ng buwis.
Oh, hindi naman sa buwis yun, ginamit nila yung prayer ano nila, yung parang templo, parang ginamit ng mga makasalanang tao, nandun yung mga nag-aano, nagtitinda na na 'di ba nagalit, galit na galit siya.
Oh. Oo. Oo, nagtitinda kung ano-ano, sa labas ng templo 'yun.
Pero kung ire-reflect mo sa tao, ang tao kasi hindi naman kasi Diyos. Kasi Jesus makapangyarihan, Diyos talaga, may spiritual na ano siya. Kaya lang, nagalit siya dahil na nakita niya yung mga kasalanang tao, parang mga ano na, bastos ba, mga gago, tarantado. Pero ako normal lang, natural na magalit ako pero hindi ako lalampas doon. Hindi ako papatay ng tao, hindi ako magmumura.
Hmm.
Kasi yan ang nakasulat sa ano. Pwede kang magalit kasi para ma-express mo rin yung sarili mo na dun sa taong yun para mahimasmasan ba o maano, mauntog.
Hmm.
Kasi nagpautang ka, hindi ka sinisingil, okey na lang. Bakit? Sige nga, sabihin mo, pinupulot ba ang piso diyan? Yung mga matatalinong tao, wag magpara-reasoning na ganito, ganyan, napakinabangan mo yung pera, eh.
Hmm, 'di ba?
Makikita mo dahil ano, matalino ka. Bakit kaharap mo, kilala mo ba ng lubos?
Hmm.
O hindi lang yan nag-e-express pero mas matalino pa yan sa'yo. 'Di ba?
'Di ba? Ayan, magbayad na kayo ng mga utang niyo. Kasi nagagamit din ninyo yang pera na 'yan.
Kasi kami may ma nagkakautang din kami pero Naka nagbabayad kami paunti-unti, pero hindi naman sabihin na man manloloko ka na.
Ako may utang din ako, pero nagbayad ako paunti-unti.
Lahat ng tao ngayon, lahat ng ano, kahit sinong sabihin mo, kahit yung may mga pera, may negosyo, nagkakautang. Pero yung taong sasabihin mo nagkautang na, ganito kasi hindi na ano, hindi naman actually ano, kaya lang may negosyo ka, alam mo kung paano mo isistema yung mga pambayad mo.
Hmm.
Hindi yung kesyo hindi na nanahimik lang, hindi na mag-ano hindi na mag-react, bakit? Ikaw kumakain ta's ako hindi ako kakain, nasa iyo ang pera kong pambili ng pagkain ko, eh.
Hmm. Hmm, 'di ba?
'Di ba? Ano na 'yan, mga mga hambog 'pag sabihin mong ano naniningil ko pera ko ang kinukuha ko, hindi pera mo yun, pera ko yun.
Hmm.
Kaya kailangan mong ibalik.
Hmm. Kita mo? Yan, sa mga nangungutang diyan, magbayad-bayad na kayo diyan paunti-unti kung kayo na may, may mga negosyo.
Kung ayaw mong magbayad magsabi ka na, anong gusto mong gawin sa kalsada tayo, oh, ano?
Oh, da.
'Di kita uurungan.
Na. Tay ka ngayon. Ayan, sa mga nakaka...
Ayaw ko kasing kausap na kausapin ka, kausap ako mati o sige okey lang konsiderasyon ganito.
Hmm.
Pero yung parang papaikutin ka, ano bang meron kang utak at, ah, meron din akong utak, ano ba yun? Pinaglalaruan mo ako?
Diba? Grabe ang hirap.
Hindi yung hindi yung ano, talaga 'pag ako nagsalita iba rin ako. Kung kaya mo kong i-down, mas lalong ida-down kita, hindi ka talaga makakaraos sa akin.
Hala, tay tayo dyan. Na, magbayad na talaga kayo ng mga utang nyo. Huwag niyong hintayin. Nasasabog ang mundo niyo.
Parang parang minanipulate mo na ang buhay ko, na every ano ganito, every ano.
Magkano ba lahat ang utang niyo?
No need to say, kasi meron din naman akong ano
Ah, okay. Ah, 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 ah.
hindi naman ako gano'n kagarapal o kabastos kasi pinaaral naman ako ng magulang ko. Di ako gano'n kagarapal, pero 'pag bastusan, game ako diyan kung hamunin mo ako.
Yeah. Hala, magbayad na kayo ng mga utang niyo.
Ayoko kasi yung kausapin mo ko ngayon ganito, parang minanipulate mo yung mga desisyon ko na nag nag nag-request kang ganyan, na ganito, nag-request ak ganyan, ganito, o sige okey consideration, hindi ako bastos pero 'pag bastusan ang datingan, 'di mag-usap tayong ano kasi parang ginawa mo na ako namamalimos sa'yo.
Oo. Ako, may utang din ako, ah, isang sakong bigas. Hmm. Hmm.
Nanlimos ba ako sa'yo?
Hmm.
'Di naman ako pulubi, marunong ako magtrabaho para mag ma kumita ng pera.
Ang daming may utang sa'yo, pati pa si Ann.
Oo, isa rin 'yan.
Naku, patay tayo.
Punta po dito nananahimik ako tapos sasabihin, oh, ako naman si ano, sige okey tutulungan kita. Oh, 'di ba? Huwag niyo kong maliitin. Kasi kahit hindi ako kumibo, kahit hindi ako magreklamo, alam ng Diyos kung anong kaya niyang gawin sa inyo.
Kasi ako one hundred percent naniniwala diyan kasi meron na akong napagsalitaan ganyan nangyari talaga, kaya ayaw ko nang gawin. Kaya kung gusto mong matahimik ka, sige. Naka naaano mo nga yung ano, yung sarili mo nase-save mo kasi hindi ka magbayad.
Mm.
Pero hindi lahat ng oras 'pag sinubukan ka talaga na ang pamilya mo ang nadamay
Ah. Kawawa.
lahat ng mga atraso mo maalala mo yun, lalo na yung atraso mo sa akin.
Hmm, patay.
Nangyari na yun sa akin. Kaya ayaw ko na magsasalita akong ano, kasi 'pag inabuso mo ko, abusuhin din kita ng panahon. Yung panahon na maghuhusga sa'yo sa'yo hindi na ako.
Hmm.
'Pag nagsalita na ako diyan, ingat-ingat ka na lang. 'Pag panahon na maghusga sa'yo. Baka yung pinagmamalaki mo pag-asenso, mga ilang di pa tapos ang isang taon, iwan ko sa'yo kung saan ka pulutin.
Na, patay ka.
Ako kaya ko magtiis, kaya ko mag ano kasi galing ako sa hirap, marunong ako magtiis, pero marunong din ako magtrabaho kasi hindi naman ako tamad. Kaya ko magdiskarte.
Na, magbayad na kayo ng utang nyo.
Yung mga naghihirap huwag mong gamitin yung pagka-ano mo, tapos ginagamit mo yung sa katiwalain katiwalain mo.
Hala, magbayad na kayo ng utang. Kay, na. Gado kayo.
Naka-prepare na ako para ano kunin ko na yung ano, kasi 'di ba ang bigas binibili, hindi naman ako makahingi ng kanin sa kapitbahay ko, 'di kukunin ko yung pera ko para makabili rin ako ng bigas ko, oh, 'di ba?
Bigas.
Huwag mo sabihin may pera ako kasi hindi ako nakakapulot kahit maghapon ako maglakad diyan sa Green Bridge. Hindi ako nakakapulot piso. Yun ngang panalo ko sa Cebuana tinulong ko pa, hindi na ako binayaran, oh, 'di ba?
Oh?
Oh, sino yun?
Nanalo ka?
Oo.
Ano na panalunan mo doon?
Pera.
Magkano?
Sampu.
Hoy! Saan mo inano yun?
Pero ngayon siguro manalo na naman ako kasi ang dami tin tinulong ko lang yun.
Oh, so yun guys, uh, magba marunong tayong magbayad ng utang.
Marunong akong tumulong maro pero kung wag mo kong paikutin sa palad mo kasi kung anong narating mo baka mas ma mahaba pa yung narating ko.
Mm, na narinig narinig niyo yon?
Mas malayo pa ang narating ko.
Nako.
Wag mong maliit-maliitin na minsan makita mo ko parang busabos ako, na naka-short-short lang, naka-t-shirt, wag mo ko maliitin. Kasi ako may puso ako na nakakaintindi na ganito, kaya mo nagamit yung pera ko.
Hoy, Chikay!